Sa kulungan ng bagsak ng dalawang lalaking sangkot umano sa pangho-hold up at pagnanakaw sa Marikina at Quezon City. Balita hatid ni EJ Gomez.
Sa gilid ng kalsadang ito sa Barangay Kalumpang, Marikina City, na corner ng mga pulis ang isang lalaking sospek sa pangho-hold up at panunutok ng baril. Isa siya sa dalawang target ng mga pulis na riding in tandem na sangkot umano sa mga insidente ng pagnanakaw sa Marikina at Quezon City. Sa follow-up operation, naaresto sa Antipolo City ang isa pang lalaki na itinuturong nagmamaneho ng motorsiklong ginagamit ng mga sospek. Ayon sa pulisya nitong Miyerkules, nang hold up pa ang mga sospek ng isang babaeng senior citizen sa Old JP Rizal, Barangay Kalumpang.
Habang ang biktima isang 67 years old na babae, inaantay niya po ang kanyang kaibigan nang biglang may pong lumapit at bigla po siyang tinutukan ng baril. Dahil po sa takot ay agad niya pong binigay niya ang kanyang cellphone. So agad naman pong tumakbo rin yung dalawa, yung naka-riding tandem suspect po natin.
Naaresto sila ilang oras matapos ang insidente. Nakumpiska sa kanila ang 38 kalibre na revolver at mga bala nito. Gayun din ang ginamit nilang motorsiklo at mga helmet. Narecover din ang ninakaw na cellphone ng biktima. Sa records ng pulisya, matagal nang sangkot sa mga insidente ng pangho-hold up ang riding in tandem.
Yung first victim po nila is from Quezon City. Pero yung isa pong biktima nila na dito po sa Marikina Heights, malapit po dyan, last year din po yan, may malaking halaga pong involved, 800,000.
Lumabas din sa investigasyon na ang dalawang naaresto ay ang mga sospek sa nahulikam na pagnanakaw sa isang nakaparadang closed van sa Marikina Heights noong October 17. Habang abalang nagbababa ng mga gamit noon ng may-ari ng closed van, sinamantala ito ng mga sospek at tinangay ang mga bag sa passenger seat na naglalaman ng cash at saka tumakas sakay ng motorsiklo. Ang suot nilang helmet at ginamit na motor, tugma sa mga narecover ng pulisya nang sila ay maaresto.
Sila po ay notorious kasi nga po, talagang yung ginagalawan nila, hindi lang po sila nakafocus dito sa Marikina dahil pumupunta rin po sila ng Quezon City. Kaya nilang mag-timing na hindi sila maagad masukol ng ating kapulisan.
Sa custodial facility ng Marikina Police nakakulong ang mga sospek na naharap sa reklamong robbery with intimidation, illegal possession of firearms and ammunition, at paglabag sa Motorcycle Crime Prevention Act. Hindi muna pinayagan ng head ng custodial facility ng Marikina Police na ma-interview ang mga sospek. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Pansamantalang hindi nakadaan ang ilang sasakyan sa isang kalsada sa Bagumbayan, Sultan Kudarat dahil sa pagbaha. Cecil, anong update dyan?
Rafi, passable na ngayon ang kalsada ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa video na kuha ng isang motorista, kita ang SUV na yan na hinihila ng isa pang sasakyan para maialis sa baha sa kalsada ng Barangay Chua. Ayon sa uploader, tumirik ang sasakyan matapos subukang tawirin ang kalsadang lubog sa baha. Naialis din kalaunan ang sasakyan. Ligtas naman ang mga pasahero nito. Ayon sa PAGASA, trough o buntot ng Bagyong Tino ang nagpapaulan sa ilang lugar sa Mindanao. Isang malaking bitak ang nadiskubre sa pundasyon ng Datu Paglas Bridge sa Datu Paglas, Maguindanao del Sur. Panawagan ng kongresista sa lugar, suriin ito ng DPWH at palitan na kung kailangan para maiwasan ang mas malaking pinsala at abala sa mga motorista. Wala pang pahayag ang DPWH. Sa ngayon, ipinatutupad muna ang one-way traffic at one-lane system sa tulay. Daanan ang tulay ng mga bumabiyahe sa pagitan ng Davao Region at mga lalawigan ng Sultan Kudarat at Maguindanao del Sur.
Idinitalya ng Department of Public Works and Highways ang umano'y overpricing sa mga materyales na ginagamit sa mga proyekto ng gobyerno. Pinag-aaralan na raw ng legal team ng kagawaran kung ano ang isasampang reklamo sa mga nasa likod nito. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Sa mga nakalipas na dekada to, Rafi, ha, ay sinasabi nila na bloated ang mga project costs ng DPWH dahil overpriced nga yung mga materyales na ginagamit ng DPWH. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, nang busisiin ng DPWH ang ginagamit na presyo ng mga materyales, umaabot sa higit 50% on the average na mas mahal kumpara sa merkado. Halimbawa, itong aspalto, prinesyuhan ng DPWH 4B ng higit 23,000 metric tons, pero sa merkado ay wala pang 6,000 piso per metric ton. Higit 70% na overpriced ito kumpara sa merkado. Ang sheet pile na ginagamit sa mga flood control project, 84 pesos per kilo sa DPWH Region 13, pero ang prevailing market price ay 36 pesos o overpriced ng 56%. Doble rin ang patong sa graba. Sa Region 4B halimbawa, 1,400 pesos per metric ton, pero 600 pesos lang ang market price. Magkakaiba yung presyo sa iba't ibang rehiyon, pero lahat overpriced. Dahil itatama na ang presyo ng mga materyales, sabi ni Dizon, bababa na syempre yung project cost. Sa tansya nila, nasa 60 billion pesos ang matitipid ng DPWH sa mga proyekto para sa taong 2026. Isusumite na raw nila ang datos na ito sa Senado na naghahanda ng budget.
Sa tamang presyo ng mga materyales, may dagdag daw na nasa 1,000 kilometers na asphalt overlay at dagdag na 1,600 na concrete road. Pinag-aaralan na raw ng legal team ng DPWH kung ano ang liability ng mga DPWH employees na nag-overprice ng mga materyales para sa government projects. Sa tingin ni Dizon, aabot sa 60 mga personalidad, DPWH personnel, contractors at ilang politiko ang magpapasko sa kulungan. Ito ay matapos ang magkakasunod na pagsasampa ng mga kaso kaugnay sa mga maanumalyang flood control projects. Linggo-linggo raw silang maghahain ng kaso. Samantala, nilagdaan rin kanina ng DPWH at Philippine Space Agency ang isang Memorandum of Agreement. Sa kasunduang ito ay magtutulungan ang Philippine Space Agency at DPWH para makagamit ng satellite imagery para ma-monitor ang mga ongoing DPWH projects. Kada taon kasi nasa 25,000 to 30,000 projects yan na sabay-sabay raw ginagawa. Pero inaayos pa yung portal para madali itong ma-access ng taong bayan. Raffy?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Hello mga mare at pare! Touchdown! Bangkok, Thailand na ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025, Ahtisa Manalo. Warm welcome ang sumalubong kay Ahtisa sa Bangkok Airport. Game si Ahtisa na nakicheer and meet and greet with Pinoy fans with matching pa yan na pa-wave ng kanilang flaglets. May ilang Thai fans din na nakicheer kay Ahtisa. Bago yan, personal na nasaksihan ng inyong mare ang all-out support din sa send-off ni Ahtisa sa NAIA. Nagsample pa si Ahtisa ng pasarela kasama sa mga send-off ang mommy ni Ahtisa at si Miss Universe 2013 third runner-up at Miss Universe Philippines National Director Ariella Arida. Chika pa ni Ahtisa sa inyong mare, bawat outfit na dala niya ay pinag-isipan nilang mabuti ng kanyang team. From daily events, national costume at evening gown. Sa November 21 ang coronation night ng Miss Universe 2025.
Finally, I'm gonna be on the Miss Universe stage. And with the preparations and everything, I made sure that I'm physically fit to be here. I made sure that everything, there are no stones left unturned.
Kasama ang mga pulis, sinugod ng lalaki nakasuot ng superhero costume ang isang bahay sa Lima, Peru. Paandar yan ng mga pulis sa isinagawa nilang anti-drug operation nitong nagdaang Halloween. Tatlong drug suspects ang naaresto at may mga nasamsam na hinihinalang cocaine. Dati pa nga nagsagawa ng anti-crime operation ng Peruvian police kasama ang ilang kabaro na naka-costume.
Mainit na balita, nilinaw ng opisina ni Senador Jinggoy Estrada na ang hiling lang niyang temporary restraining order laban kay dating DPWH Engineer Bryce Hernandez ang ibinasura ng San Juan Regional Trial Court. Ayon sa tanggapan ni Estrada, didinggin pa sa November 12 ang inihain niyang writ of preliminary injunction laban kay Hernandez. Bahagi rin daw ng resolusyon ng korte na mapasailalim na sa sub judice rule ang anumang bago nilang pahayag. Ibig sabihin, bawal na silang magkomento sa publiko tungkol sa kaso. Nirerespeto raw ito ni Estrada kaya't binigyang diin niyang sa korte niya lilinisin ang kanyang pangalan at hindi sa media. Patuloy raw siyang kukuha ng legal remedy para mapanagot ang mga sumisira niya sa kanyang reputasyon. Ito na ang mabibilis na balita. Nilamon ng apoy ang unit na yan sa 15th floor ng isang condominium sa Barangay Kaunlaran sa Quezon City gabi nitong Sabado. Dahil sa lakas ng apoy, pinalikas sa gusali ang lahat ng residente. Ayon sa pamunuan ng kondo, bahagyang naapektuhan ng sunog ang ilan pang unit. Reklamo naman ng mga residente, walang tumunog na alarm o gumanang water sprinklers. Iniimbestigahan na yan ng pamunuan ng kondo. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog na nirespondihan ng halos 50 truck ng mga bombero at fire volunteer. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Nasunog naman ang gusali ng St. Bernadette College sa Valenzuela City kagabi nitong Biyernes. Ayon sa Bureau of Fire Protection, walang estudyante sa paaralan nang mangyari ang sunog. Wala ring nasawi o sugatan sa insidente. Naapula rin kalaunan ng sunog na umabot sa ikatlong alarma at nirespondihan ng mahigit 40 truck ng mga bombero at fire volunteer. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Matapos ang mahigit isa't kalahating dekada, naaresto ang isang lalaking sangkot umano sa isang bank robbery sa Cabuyao, Laguna noong 2008 na ikinamatay ng 10 tao. Ang lalaki nahuli sa sementeryo nitong Undas. Wala pa siyang pahayag. Balitang hatid ni John Consulta.
Nakapagtirik pa ng kandila sa puntod ng kanyang ama ang lalaking ito. Pero maya-maya, dinakip na siya ng mga tauhan ng Regional Intelligence Division 4A ng Philippine National Police.
Mrs. Marasigan. Ikaw ay may kasong illegal and unlawful possession of firearms. Ngayon, ikaw po ay may karapatang manahimik.
Walang kawala ang 48 anyos na lalaking wanted dahil sa pagkakasangkot sa madugong bank robbery sa Cabuyao, Laguna noong 2008 kung kailan 10 ang namatay.
Ayon sa Regional Intelligence Division 4A, 17 taong nagpalipat-lipat ng bahay at nagtago ang suspect para makaiwas sa huli matapos masangkot sa pinakamadugong bank robbery case sa Pilipinas. Isa siya sa 147 most wanted personality sa Calabarzon na inaresto sa Project Huli Win mula October 29 hanggang November 1.
Atin pong sinakatuparan ito dahil alam natin na itong undas magsisipag-uwian yung mga kamag-anak ng mga yumao, no, para bisitahin. Yung mga may warrant is lulutang, uuwi at pupuntahan, dadalawin yung mga kanilang namatay. Kaya tinake advantage natin itong pagkakataon na ito.
John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pinalawig pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang importation ban sa bigas ayon sa Department of Agriculture. Sa halip nitong October 31, pinahaba pa ito hanggang sa pagtatapos ng taon, sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pinalawig ang import ban dahil sa epekto nito ng pagtaas ng farm gate price ng palay na makatutulong sa mga magsasaka. Hindi naman daw ito makakaapekto ng malaki sa supply ng bigas sa bansa. Bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Tino, nagsagawa na ng forced at preemptive evacuation sa ilang probinsya sa Visayas. At mula sa Tacloban, Leyte, may ulat on the spot si Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico?
Raffy, matapos ngang isinilalim sa storm signal ang buong Eastern Visayas bunsod ng Bagyong Tino, puspusan ang paghanda ng mga local government units sa pang-20 bagyo na pumasok dito sa bansa. Isa na rito ang lokal na pamahalaan ng Guiuan sa Eastern Samar. Nagtulong-tulong ang taga-Suluan Island sa bayan ng Guiuan na maiakyat ang mga motorbangka nila. Ito rin ang ginawa ng mga taga-isla ng Homonhon para maisigurong mailigtas ang kagamitan nila sa pangingisda. Matapos isailalim kahapon sa red alert ang buong bayan ng Guiuan, agad na nagpatupad ng forced evacuation sa mga naninirahan sa Barangay Victory Island na isa sa pinakamaliit na isla na sakop ng nasabing bayan. Kahapon na sa mahigit 20 pamilya o mahigit sa 100 individual ang inilikas at idinala sa evacuation sa mainland Guiuan. Kaninang umaga nakatali na ang mga sasakyang pandagat sa boat garage kung kanilang tawagin. At sa mga oras na ito, nakakaranas na ng panakanakang pag-ulan sa Guiuan at iba't ibang lugar sa Eastern Visayas. Samantala, Raffy, dito sa Tacloban City, Leyte, kung ikukumpara kahapon na maganda ang panahon, maulan na sa ngayon.
Kaninang umaga bumuhos ang malakas na ulan na humina na ng konti pero nanatili ang ambon. Nakahanda na ng mga government agencies sa posibleng pagtama ng bagyo. Ang Office of the Civil Defense pinangunahan ang pre-disaster risk assessment meeting kasama ang iba't ibang government agencies. Ayon sa OIC Regional Director ng OCD-8, nagpatupad na ang ibang LGUs at ongoing naman sa iba ng preemptive evacuation sa mga nakatira sa delikadong lugar. Patuloy na panawagan ng mga otoridad sa mga tao na sumunod sa abiso ng kanilang mga LGU at mga disaster personnel para sa kanilang kaligtasan. Raffy?
Maraming salamat, Nico Sereno. Naka-full alert na ang Department of Social Welfare and Development habang papalapit ang Bagyong Tino. Tiniyak ng DSWD na nakahanda ang kanilang mga field office na mag-aabot ng tulong sa mga pamilyang maapektuhan ng bagyo. May mga relief goods daw sa kanilang mga warehouse. Magmula pa raw kahapon, naka-activate na mga quick response team sa bawat field office ng DSWD para tulungan ang mga lokal na pamahalaan. Tiniyak naman ng National Grid Corporation of the Philippines na nakahanda sila sa posibleng epekto ng pagtama ng Bagyong Tino. Kabilang dyan ang paghahanda ng mga gamit pang komunikasyon, mga materyales, gamit pang repair at deployment ng kanilang mga tauhan para sa mas mabilis na pagresponde. Bantay Bagyong Tino tayo, makakapanayam natin live si Dr. John Manalo, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang tanghali sa iyo.
Magandang tanghali din, Sir Raffy.
Opo, may impormasyon na ba kayo natatanggap kung may napaulat ng storm surge nitong mga nakalipas na oras?
Sa kasalukuyan ay wala pa rin naman po, pero nakataas pa rin yung ating storm surge warning.
Bandang anong oras po posible maglandfall itong Bagyong Tino? May chance pa bang lumihis yan?
This evening, mamayang gabi po natin nakikita na base sa ating analysis na magla-landfall ito either sa Eastern Visayas or sa Caraga region or sa Dinagat Islands. At patungkol naman dun sa pangalawang tanong natin, ano po yung tanong natin pangalawa?
Kung may chance bang lumihis pa itong bagyo?
May posibilidad pa rin po na within the cone of uncertainty or yung cone of probability na dun sa ating forecast track na bahagyang umangat ito or bumaba, pero nananatili po na gusto nating i-heads up o paalalahanan yung mga kababayan natin sa buong Visayas sa mga susunod na oras hanggang sa susunod na araw.
So yung mga kababayan natin sa mga taga-Visayas, posibleng bukas na umaga ay expect nila itong bagyo.
Tama po yan, Sir Raffy. At mamayang gabi na sa posibleng paglandfall nito ay gusto natin na paalalahanan dahil magtutuloy-tuloy ito hanggang Wednesday ng umaga. By Wednesday morning, nasa northern part ito ng Palawan, particular na sa Coron. Kung hindi magbabago yung track niya, ay doon siya lalabas ng kalupaan. And by Friday pa ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility.
Bagamat tatawid na sa kalupaan, may inaasahan daw ba na rapid intensification sa Bagyong Tino? Magiging super typhoon pa ba ito?
Sa ating pong analysis ay hindi na natin nakikita na mag-super typhoon ito dahil pag nag-interact siya sa kalupaan ay mas mababawasan yung magiging source niya ng energy para mas mag-intensify pa. Pero kahit na typhoon category ito, ay gusto natin paalalahanan yung ating mga kababayan na yung impact nito o yung epekto nito in terms of lakas ng hangin at ganoon din sa pagulan ay nananatiling nandun po.
Hanggang kailan po magtatagal yung masungit na panahon dyan sa Visayas? Hanggang sa weekend po ba? Posibleng umabot?
Dahil Friday pa ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility, yung trough or yung extension ng kaulapan nito ay mananatiling makakaapekto dito sa western part ng Southern Luzon, particular na dito sa Palawan. So magpapatuloy yan hanggang Friday and eventually by Saturday ay unti-unti na ito na mababawasan.
Okay, patuloy po kaming aantabay sa storyang ito. Maraming salamat sa iyo, Dr. John Manalo, weather specialist mula sa PAGASA.
Maraming salamat po at ingat din po tayo.
Formal lang na i-turn over ang liderato ng National Bureau of Investigation ngayong umaga matapos ang resignation ni retired Judge Jaime Santiago. Papalit kay Santiago si Attorney Lito Magno na tatayong officer in charge ng NBI. Ipagpapatuloy raw ni Magno ang mga investigasyon at reformang sinimulan ni Santiago. Bukod dito, plano raw ni Magno na i-modernize sa mga proseso ng ahensya tulad ng case management at mga forensic process. Nitong Agosto nang mag-resign bilang NBI Director si Santiago dahil sa mga anyay naninira sa kanya.
May magbabalik na mga karakter sa Encantadia Chronicles Sang'gre.
Sino ang Panginoong kanilang tinutukoy?
Pag napaslang na ang pinakamahalaga, mabubuhay tayo at maghahari ng walang hanggan.
Hagorn is back! Sa latest teaser ng Sang'gre, ipinasilip si Hagorn John Arcilla, ang bagong Panginoon ng Balaak. Fierce and scary ang look ni Hagorn mula sa pagiging hari dati ng Hathoria. Nagbabalik din si Agane Rochelle Pangilinan, ang half-sister ni Hagorn at general ng Hathoria. May dark new look din si Agane. Isinare ni Rochelle ang mini-reunion nila ni John. Nostalgia vibes naman ito para sa Encantadiks Online at napasabi pa ng Atay de Hathoria. May pa-BTS din si Rochelle sa kanyang transformation as Agane. 2016 nang unang gampanan ni John at Rochelle ang karakter ni Hagorn at Agane. Abangan ang kanilang magiging papel sa Encantadia Chronicles Sang'gre sa GMA Prime pagkatapos ng 24 oras.
Napa-multitask ang isang nanay sa Imus, Cavite habang nasa isang coffee shop.
Hindi kasi niya sinayang ang opportunity para maging productive.
Yan! Si Nanay Michelle na para bang ready nang magluto ng tinola. Imbes kasi na mag-chill sa coffee shop, si Mother inilabas ang mga tangkay ng malunggay at nagsimulang maghimay.
Kwento ng kanyang anak na si Heidi Solis, galing sila sa kanyang lola kung saan nakuha ng kanyang mama ang mga malunggay. Sa kalagitnaan ng kwentuhan at paghihintay ng kanilang order, abay, naghimay si nanay ng malunggay.
Sumakses din naman si Mother at naluto ang kanyang tinola with malunggay.
Kinatuwa ng netizens ang moment na yan na may mahigit 1.2 million views na online. Trending!
Trending! Ang galing ni Mother.
Nakaka-relax nga naman siguro din yung paghihimay, no?
<laughs> Imbis na mag-cellphone, naghimay ng malunggay.
Oo nga. <laughs>